garlic siya ay, pares, lang kapilang mga tsara tapang 20 lang kapilang mga tsara? hindi siya pari so lechon Na oh, lechon manok <laughs> sige kapilan ha kapilang mga isa. Isa. isa lang oo sige so tangkot 700 tanan ma'am 700 tanan? Uh, 680 do kao chicken nga garlic yung isa ka tsara so 700 tanan ah ok sige bayat una? ah uh, bayat, bayat una bayat <laughs> una bayat sa ata edip lang, lumabay sa ta sa chicken. Uh, ah. nanaktak na sila, nanaktak na. na na? ano? okay. Lamat. Magulat lang. Mga pila ka minutes, ma'am. Chop lang, chop. Chop na lang. 300 na lang. <laughs> Ang sukli. Wala na. Wala na.